Hello guys! How are you? So, papakita ko lang sa inyo kapag ka Sunday, day off, kung ano yung mga ginagawa ko. Um, sa ngayon, kasi noon pa naman naghahanap na talaga ako ng additional income. Siyempre, ang sweldo natin hindi, hindi kakasya. Kaya sayang yung internet. Sayang yung pa-internet ni Sun. Libre naman. So, malakas naman siya. Kaya naghahanap ako ng kung ano yung other income na pambili man lang para sa sarili or pang grocery, di ba? So, every Sunday, nag-e-edit ako ng mga um, video para sa para sa affiliate ko sa Shopee, sa TikTok, or sa Lazada. So, Shopee and TikTok pa lang ang naaayos ko. Yung sa Lazada, medyo busy pa. Hindi ko pa naayos yung mga important details. So, ito yung sa Shopee. Pakita ko sa inyo. Sa Shopee, yan. O, diba? Ay, teka lang. So, sa Shopee, ayan, meron na akong sweldo. So, may payout na ako. Naka-receive na ako ng payout. Maliit pa lang naman siya, pero malaking bagay. Saan ka naman makakapulot kahit saan ka pumunta sa kalsada nito. So, first payout ko, four hundred sixty-three point zero five. Kita nyo naman, di ba? Actually, last week ko lang to na-receive. Yung sa isa naman, sa TikTok, Um, actually, yung unang, ang, yung isang account ko, nagka-problema ako doon. Naalala nyo yung hiningan ng B I R ang mga affiliate or mga TikTok seller ng um, kailangan mag-file para sa B I R. So yun, nagka-problema yung account ko. Hindi ko nakuha yung, yung commission ko doon. Pero marunong naman akong maghintay. Naniwala naman ako na maayos siya. So after one month, naayos naman siya. Kaya naka-receive na rin ako doon ng five hundred plus. O, diba? So nung naayos siya, nung naayos yung yellow basket ko, um, na-receive ko na yung commission ko na, um, almost five hundred. Pero habang naghihintay ako, na, gumawa ko ng isa pang account, pero hindi sa akin pala. So, pero ako pa rin yung nagmamanage. So, yun. Um, bago ako makareceive ng commission doon sa isang account na nawala, ang yellow basket, so gumawa, nag-manage ako ng isang account sa TikTok. At yun, trinabaho ko talaga siya ng isang linggo para magkaroon ng one thousand followers. So, ay dalawang linggo pala, inabot ng dalawang linggo, nagkaroon ako ng one thousand followers. So, nung nagkaroon ako ng one thousand followers, um, naka, pwede na ako sa affiliate. So, yun. So, nung nag, nung, nung na-approve ako sa affiliate, yung sa account na yun, di, trinabaho ko na naman siya. Hanggat sa after two weeks, two or three weeks, nagkaroon na ako ng commission doon. So, yun. Pakita ko sa inyo, ha. Si TikTok. So, doon sa isa kong account, so yun yung, yung pangalawang account, di, nung nagkaroon ako ng komisyon, trinay ko talaga siya agad na, um, mag-withdraw kung totoo ba. Totoo nga. So, legit na legit. So, ayun. Mula noon, um, pinag, binigyan ko na siya ng ano, pinaglalaanan ko na siya ng oras. Oh, Dazzle Me Beauty. Nag-order ka talaga. Thank you. O, diba? Pag nag-open ka ng TikTok, nakakatuwa naman kasi pag nag-open ka ng account mo, tapos may nag-order, kahit maliit lang yung komisyon niya, nakakataba kaya ng puso. So, ito yung, ito yung ano, yung sa, yung account.
Siyempre, kailangan mo rin palang umorder ng ano, umorder para pang, pang unboxing mo, panggawa mo ng video. Siyempre, paano ka magbebenta kung hindi ka naman umu-order din, kung hindi ka naman, kung hindi ka naman bumibili. So, kailangan i-try mo rin yung product. So, pag, pag nakabili ka na or okay sana kung may mga samples, pero wala naman, bihira lang yung nagbibigay ng samples. Kaya mag-i-invest ka rin talaga, bibili ka ng product, tapos igagawa mo siya ng video. Um, syempre, ang ipopost mo rin yung mga magaganda ang, ang um, rate or yung mga tipong five star, yung mga ganon. So, kailangan maayos din talaga yung paggawa mo. Ay, ayan. O, di ba? May forty-eight pesos na naman ako na komisyon. So, maliit pa lang naman siya. Nag-uumpisa pa lang naman kasi, kaya maliliit pa lang yung komisyon ko. Pero, syempre, doon naman tayo mag-uumpisa. Mahirap. Pero okay lang, basta meron ka lang, meron kang, um, meron kang aanihin someday. So, hindi ko lang alam kung totoo yung mga nakikita ko sa post na ang lalaki ng mga komisyon nila. Merong merong fifteen K, thirty K, meron pang one hundred plus, one hundred K, di ba? Sarap ng ganun, no? Pero okay lang kung ano yung ibibigay. Kung ano yung ibibigay sa akin, tatanggapin ko. Kahit maliit lang yan, pag naipon yan, malaki na rin yan. Tapos, kada open mo pala, ang sarap lang sa ano, ang sarap sa pakiramdam na kada open mo ng account, parang may inaabangan ka. Tapos, minsan magugulat ka na lang, uy, may komisyon ako. Diba? Sarap sa pakiramdam noon na may nakikita ang komisyon. Ayun. So, kahit maliit lang na komisyon, pag may nakita ako sa ganun, pag nagbukas ako ng account ko, Sarap sa pakiramdam, parang nagugulat ka na, wow, may commission na naman ako. Then, dito naman sa Shopee, syempre alam naman natin na may mga voucher si Shopee. So, collect-collect mo lang yun para maka, maka-discount ka. Tapos, pag doon ka bumili sa Shopee video, meron pa silang mga voucher. May mga special voucher sila. May discount talaga pag doon ka. Kaya, ginagawa ko rin bilang affiliate, um, nagpo-post ako sa Shopee video. Siyempre, kung ikaw mamimili, kung saan may voucher, di ba nandoon ka? So, kung saan din alam mo na mas marami ang bibili, doon ka magpo-post or doon ka gagawa ng affiliate mo. Kaya, yun, gagawa din ako ng video, Shopee video. Tapos, yun nga yung ginagawa ko ngayon, bukod sa pagti-TikTok, nag-edit ako ng mga video na ipopost ko sa Shopee video. Pag, uh, um, commercial mo kung ano yung mga tinitinda mo. So, bilang affiliate, gagawin mo lahat kung paano ka makabenta. So, yun. Marami kang pwedeng gawin. Actually, marami kang pwedeng gawin. Paano kumita, paano magkaroon ng extra income, yun. So, dito sa affiliate program ni Shopee, ayan yung, yun, yan, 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 di ba? Oh. So, meron siyang estimate commission. Ngayon lang ha, meron na naman akong nakitang three point three pesos. Uy, pag naipon yan, malaki na rin yan. O, di ba? Tapos, doon sa Shopee video, meron ka rin palang ano doon. Ang alam ko, meron ka na rin um, parang kung ilang percent kapag ka marami kang views. So, yun. Kaya, kailangan talagang galingan mo. So, pera yung, pera yung, yung regular na trabaho mo. So, sayang kasi yung pa-internet. Babayad ka ng internet, tapos, di ba, sulitin mo. Kaya, yun, yun ang ginagawa ko. Nag-affiliate ako, bumibili ako ng product, gagawa ko ng video. So, lahat ng ginagamit natin, pwede natin gamitin yun para sa video, para sa pag, pag-a-affiliate. Kikita ka pa. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Please subscribe.